<clears throat> Ayan. So babiyahe tayo ng Joyride mga boss. Tapos yung pasahero natin, meron siya daw dalang ano, maleta. Siya co-organizer. Organize, ayan. So tinawagan ko kanina is, so check natin. Ba? So go. Malapit lang naman tayo.
The next right onto Eulogio Rodriguez Jr.
Tawid na tayo sa stoplight. Diyan lang sa may building na yan, oh, yung pick up natin.
Avenue C5. In 200 meters, turn right onto Eagle Street.
Go, go, go.
Your destination is on the left.
On the left. Ayan. So dito na tayo. Tawagan lang natin. Ay, text na lang. Tayo lang natin. Di ba nagre-reply, oh. Sir, sa loob daw. May pick up ako, sir. Si ano? Tower 2. Dito yan, sir. Ayan, pasok tayo dito. Tower 2. Saan ba dito? Ah, lobby. Tawagan ko na ngalan.
Hello, kuya. Pasok ka na lang dito, kuya. Mabigat kasi itong dala ko. Apin mo lang po, sabihin mo.
Oh, pasahero.
Lang sa harap ng lobby.
Doon pa sa ano? Balik ako.
Nasaan ka na, kuya?
Umikot lang ako, ma. Wait lang po.
Ah, ayun.
May laman yung box ko, ma'am eh. Ito, sarapan na lang.
Ito po ang sa harap, papahiga.
Kasya.
Tapos ipapatong kuya.
Ah, sige. Yan na lang ipatong niya. Okay, ma'am.
Wala kang sapin kuya, magagasgasan yung ano.
Yan nga eh. Okay lang.
Malapit lang ang biyahe.
Okay ka na, ma'am? Yan. Go, go, go.
Head northwest on PE. Antonio toward Eulogio Rodriguez Jr.
Yan, pwede.
Avenue C5. In 200 meters, turn right onto R. Espiritu. Turn right onto R. Espiritu, then turn left onto 96th Street. Left. Your destination is on the left.
272 kuya.
Ano, ma'am?
272 Market Avenue.
Saan banda yun, ma'am? Ay, dito, TDC? Op. Ah. Ayan, so ibaba na natin si ate. Eh, may dalang mga maleta.